Number six three one, seven six three one, zero five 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 nine eight. Para sa dagdag na impormasyon, maaaring mag-text sa zero nine four seven, three three three, five six zero five or zero nine two seven, seven seven eight, six nine zero nine. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa gawain ng Panginoon. Dahil dito, patuloy nating maihahatid ang tamang impormasyon at mensahe ng pag-asang matatagpuan kay Hesukristo, lalo na sa mga panahong tulad nito. Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Lunes, twenty-two ng Hunyo dalawang libo dalawampu. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, bilang ng mga positibo sa COVID nineteen, mahigit thirty thousand six hundred na. Isang cargo flight inihahanda ng D F A para sa pag-uwi ng mga labi ng mga Pinoy mula sa Saudi Arabia. Bagong protocol sa mga uuwing O F W sa kani-kanilang probinsya, ipatutupad ng pamahalaan. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch.
Umabot na sa thirty thousand six hundred eighty-two ang bilang ng mga positibo sa Coronavirus Disease twenty nineteen o COVID nineteen sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, nadagdagan ng six hundred thirty ang bilang ng mga nagpositibo sa sakit, kabilang ang four hundred sixty-seven na fresh cases at one hundred sixty-three na late cases, habang naitala rin ang walong pasyente na nasawi dahilan para umakyat sa one thousand one hundred seventy-seven ang related deaths sa bansa. Ayon pa sa ahensya, two hundred fifty na pasyente pa ang gumaling, kaya nasa eight thousand one hundred forty-three na ang bilang ng total recovery sa Pilipinas. Samantala, nasa mahigit nine million na ang bilang ng mga positibo sa COVID nineteen sa buong mundo. Sa nasabing bilang, mahigit four hundred seventy thousand ang nasasawi at mahigit four point eight million na ang gumaling. Nananatiling pinakamaraming kaso ng COVID nineteen sa Estados Unidos sa buong mundo na nasa mahigit two point three million. Sumunod naman ang Brazil na may mahigit one million cases at pangatlo ang Russia na mayroong mahigit five hundred ninety-two thousand na kaso ng naturang sakit.
COVID nineteen Watch.
Samantala, inihahanda na ng Department of Foreign Affairs o D F A ang isang cargo flight para maiuwi ang halos tatlong daang labi ng mga Pilipino mula sa Saudi Arabia. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Teddy Locsin, nasa two hundred eighty-two na ang Pinoy na pumanaw sa Saudi. Kasama sa mga iuuwing labi ang limampung Pilipino na nasawi sa COVID nineteen. Tiniyak naman ng opisyal na dadaan sa COVID nineteen protocols ng Department of Health ang mga iuuwing labi. Dito naman sa bansa, ika-cremate ang mga nasawi sa COVID nineteen.
COVID nineteen Watch.
Sa kaugnay na ulat, itinuturong dahilan ng embahada sa Saudi Arabia ang tatlong buwan na lockdown kaya hindi na iuwi ang mga labi ng overseas Filipino workers sa bansa. Alamin natin ang report na yan mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Naipon ang mga labi ng mga kababayan nating nasawi sa Kingdom of Saudi Arabia dahil sa tatlong buwang lockdown bunsod ng COVID nineteen pandemic. Ito ang itinuturong dahilan sa ngayon ni Philippine Ambassador to the Kingdom of Saudi Arabia Adnan Alonto kung bakit lumobo sa three hundred fifty-three ang bilang ng mga labi ng mga kababayan nating kailangang maiuwi sa Pilipinas o mailibing sa Saudi. Sa laging handa public briefing, sinabi ni Ambassador Alonto na sa nasabing bilang one hundred seven ang COVID nineteen related deaths habang ang nalalabi na two hundred forty-six ay natural ang kanilang cause of death. Ayon pa kay Alonto, sa ngayon nakikipag-ugnayan ang embahada sa Saudi government matapos na magbigay ng pitungput dalawang oras na taning si King Salman ng, uh, Kingdom of Saudi Arabia para maiuwi ang lahat ng mga labi ng mga O F Ws doon. Paliwanag nito na ang mga nasawi nating kababayan dahil sa COVID nineteen ay kinakailangang mailibing na mismo sa Saudi. Batay na rin sa inilabas na guidelines habang ang ilan na iba ang sanhi ng ikinamatay ay maaaring maiuwi ang mga labi dito sa Pilipinas. Nakikipag-ugnayan na rin anya ang embahada sa mga naulilang pamilya ng mga nasawing O F Ws at ang mga documented O F Ws ay tiyak na makatatanggap ng benepisyo. Tiniyak din ng pamahalaan na hindi nito pinababayaan ang kapakanan ng mga O F W sa Saudi. Itinanggi ni Alonto na hindi binibigyang atensyong medikal ang mga may sakit na Pilipino dahil pawang Saudi nationals lamang umano ang inuuna. Ayon kay Alonto, sobrang dami na talaga ng COVID nineteen cases sa K S A, kaya't apaw na sa mga pasyente ang mga ospital doon. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, tiniyak ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa publiko na mayroon silang sapat na pondo para sa kanilang operasyon kahit mayroong COVID nineteen pandemic.
Ayon kay PhilHealth President and Chief Executive Officer Ricardo Morales, walang dapat ipag-alala ang taong bayan kahit malaki na ang gastos dahil sa naturang sakit. Paliwanag ng opisyal, mayroong nakatabing one hundred thirty billion pesos ang PhilHealth sa pagbubukas ng taong twenty twenty kung saan ang estima sa COVID nineteen price tag ay forty billion pesos. Nakapagbayad na rin ani ang PhilHealth ng fifty-two point five billion pesos nitong katapusan ng Abril. Ang pahayag ng opisyal ay matapos niyang irekomenda ang pagdelay sa implementasyon ng Universal Health Care Law.
COVID nineteen Watch.
Samantala, itinanggi naman ni PhilHealth President and Chief Executive Officer Ricardo Morales na large-scale collusion sa ahensya para dayain ang korporasyon. Sinabi ng opisyal na hindi totoo ang alegasyon ng korupsyon laban sa kanya at sa ilang opisyal ng PhilHealth kung saan binanggit nito ang isang ulat kamakailan ng Commission on Audit o C O A. Paliwanag pa niya ang naturang issue at pagkawala ng one hundred fifty billion pesos ay nasa loob na ng ahensya bago pa siya manungkulan bilang opisyal. Sa kabila aniya nito, tuloy pa rin ang ilang inefficiencies sa pagproseso ng mga claim, ngunit sinusolusyonan na ang mga usaping ito.
Balitang Bayan.
Binabantayan ng PHIVOLCS ang Bulkang Kanlaon matapos makapagtala ng serye ng pagyanig. Batay sa abiso ng PHIVOLCS, naitala ang pagyanig sa mababang kanlurang bahagi ng Bulkang Kanlaon sa isla ng Negros. Ayon sa ahensya, unang naramdaman ang pagyanig alas kwatro ng hapon kahapon, habang ang naitala ang pinakamataas o pinakamalakas na pagyanig na nasa magnitude of four point seven kaninang alauna kinse ng madaling araw. Sinabi pa ng ahensya na sa ngayon, nasa eighty-one o na aktibidad na ang naiuugnay sa nasabing bulkan, habang makatitiyak ang mga residente na patuloy silang nakabantay sa anumang bahaging magiging aktibidad ng Bulkang Kanlaon.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Ezra Bulquerin. Magandang gabi sa iyo, Ezra.
Magandang gabi, makakaranas ng magandang panahon pa rin, bahagyang maulap hanggang sa maulap na mga kalangitan dito sa Metro Manila at yung nalalabing bahagi ng bansa. Fair weather po tayo for the whole country. Then mga isolated rain showers lamang po, mga panandaliang mga pag-ulan pagdating ng hapon at gabi. Yan po muna ang latest sa weather forecasting section. Ezra Bulgrin, magandang gabi po.
Maraming salamat, Ezra Bulquerin ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Inilunsad ng Japan ang kanilang coronavirus contact tracing app para sa Android at iOS. Tinawag ng Japan ang COVID nineteen Contact App na COCOA, na ibig sabihin ay COVID nineteen Contact Confirming Application. Gamit nito ang Bluetooth para matukoy ng mga users ang may close contact sa iba pang nagpositibo sa COVID nineteen. Hindi naman kinukuha ng COCOA ang mga personal na impormasyon tulad ng lokasyon at phone number. Ang naturang app ay dinevelop ng Microsoft Engineers.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Naitala ng World Health Organization o W H O ang largest single-day increase sa kaso ng COVID nineteen kahapon araw ng linggo. Ayon sa ahensya, nakapagtala na mahigit one hundred eighty-three thousand na bagong kaso ng sakit sa loob ng twenty-four oras. Ito na nila ang pinakamalaking single-day increase sa kaso ng COVID nineteen mula nang magsimula ang COVID nineteen pandemic. Dagdag pa ng ahensya, nakapagtala ng malaking bilang ng kaso ang mga bansang Brazil, U S at India.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Samantala, nasawi ang pito katao dahil sa serye ng pambobomba sa Somalia. Ayon sa security forces, apat ang nasawi sa unang insidente na nangyari sa bungad ng bahay ng isang military official sa bayan ng Wanlaweyn malapit sa Mogadishu. Nangyari ang sumunod na pag-atake sa isang military checkpoint sa bayan ng Bacadweyne sa Galmudug State. Sa ngayon, wala pang umaakong grupo sa mga pag-atake.
Hudyat Balita.
Inyo pong abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, paglabag sa batas ng call centers pinaiimbestigahan sa DOLE. Walo katao kasama ang limang S A P beneficiary sa Nueva Ecija hinuli dahil sa pagsusugal. At Gilas Pilipinas lalahok sa World Cup twenty twenty-three.
Hudyat Balita.
Kung maaari, ay ipagliban muna ang mga malalaking pagtitipon kung saan magsisiksikan ang mga tao. Panatilihin ang isang metrong layo sa mga taong may sintomas ng ubot, sipon o sakit sa baga. Ugaliin ang paghugas ng kamay o pagpahid ng alcohol-based sanitizers.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
COVID nineteen Watch.
Pinaiimbestigahan ni Senadora Imee Marcos sa Department of Labor and Employment ang sinasabing mga paglabag sa batas ng ilang call centers. Alamin natin ang report na yan mula kay Babylene Cacho Resulta.
Pinaiimbestigahan ni Senadora Imee Marcos sa Department of Labor and Employment ang umano'y mga paglabag sa batas ng ilang call centers. Batay sa mga ulat na nakaabot sa kanyang tanggapan anang Lady Senator, may mga call center agents na hindi na sinwelduhan ng kanilang mga kumpanya sa loob ng tatlong buwan simula nang umpisahan ang community quarantine. Sinabi pa ni Marcos na ang iba pang ulat na nakarating sa kanyang tanggapan ay ang kabiguan ng mga call centers na i-reimburse ang mga gastos ng mga ahente sa internet habang naka-work from home sila. Sinabi ng mambabatas na dapat ay saliksikin ng DOLE ang mga ulat na ito upang hindi naman madehado ang mga ahente ng call centers, lalo na ngayong panahon ng pandemic. Babylin Cacho Resulta, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, nawala ng trabaho ang nasa fourteen thousand na empleyado ng provincial bus companies. Ito ang kinumpirma ng Province Bus Operators Association of the Philippines o P B O A P matapos ang anunsyo ng Victory Liner na nagbawas sila ng four hundred na empleyado. Ayon kay P B O A P Executive Director Alex Yage, karamihan sa mga inalis sa mga provincial bus companies ay support staff. Dagdag pa niya, may mga miyembro na rin silang bumabiyahe sa mga rehiyon na pinayagan ng D O T R, ngunit fifty percent lamang ng kapasidad ng bus ang maaaring isakay para maobserbahan ng social distancing. Sinabi pa niya na bagamat walang kikitain ng kumpanya sa fifty percent capacity, nagpatakbo na rin sila ng mga bus para may kitain ang kanilang mga drivers at konduktor sa halip na magmula sa mga bulsa na may-ari ang ayuda para sa kanila.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang ulat, ipinamimigay na pagkain sa National Feeding Program ng pamahalaan papalitan ng Healthy Food Packs. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Sa halip na hot meals, healthy food packs na ang ipamamahagi ng pamahalaan sa undernourished school children sa ilalim ng feeding programs ng gobyerno. Ito ayon kay Cabinet Secretary at Task Force on Zero Hunger Chairman Karlo Nograles ay bunsod ng pansamantalang suspensyon ng face-to-face classes dahil sa COVID nineteen pandemic. Anya, hindi pwedeng pabayaan ang nutrisyon ng mga bata kahit na may pandemya. Ayon kay Nograles, mamimigay ng food packs ang Department of Social Welfare and Development sa pakikipagtulungan ng Barangay Daycare Center sa ilalim ng Supplemental Feeding Program para sa mga batang nasa daycare. Posibleng maglaman anya ang healthy food packs ng vegetable noodles na gawa sa malunggay, kalabasa o carrots, gayon din naglalaman ito ng bigas at Nutribun. Dinagdag pa ni Nograles na kailangan na maging creative ng pamahalaan sa implementasyon ng school-based feeding program ng Department of Education dahil wala munang face-to-face classes habang wala pang bakunang natutuklasan kontra COVID nineteen. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Balitang Bayan.
Naramdaman ng mga residente sa Negros Occidental ang pagyanig ng four point seven magnitude na lindol ngayong araw. Alamin natin ang report na yan mula kay Ruth Nainggik Laur.
Niyanig ng four point seven magnitude na lindol ang Negros Occidental kinaumagahan ng June twenty-two, Lunes. Ayon sa tala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, may kabuuang tatlumpu't isang sunod-sunod na lindol ang naganap sa probinsya sa loob ng ilang oras kung saan ang epicenter ay nasa La Carlota City. Ang pinakamalakas na pagyanig ay naramdaman dakong alauna uno ng umaga na may magnitude four point six at sinundan ng magnitude four bandang alas dos sais ng umaga. Inihayag ng PHIVOLCS na kasalukuyan nilang sinusubaybayan ang sunod-sunod na lindol sa west lower flanks ng Kanlaon Volcano dito sa Negros. Ruth Nainggik Laur, F E B C News, Bacolod City.
Balitang Bayan.
Inaresto ang walo katao matapos mahuling nagsusugal ng pusoy sa San Jose City sa Nueva Ecija. Ayon sa Chief of Police ng San Jose City na si Police Lieutenant Colonel Heril Bruno, nahuli ang walo dahil sa isinagawang anti-illegal gambling operation sa Barangay Abar second. Ayon sa opisyal, kabilang sa nadakip ang isang four-piece beneficiary at apat na S A P beneficiaries. Mahaharap ang mga nahuli sa kasong paglabag sa Presidential Decree sixteen zero two.
Hudyat Palakasan.
Inaasahan na ang muling paglahok ng Gilas Pilipinas sa World Cup sa twenty twenty-three. Kaya naman binubuo na ang malakas na team ng koponan. Alamin natin ang report na yan mula kay Bong Chica.
Sasabak ang Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Ayon sa pahayag ng Samahang Basketbol ng Pilipinas o S B P, inaasahang magkakasama sa binubuong koponan sina Kai Sotto, Sage Tolentino at A J Edu. Ayon sa eksperto, inaasahang maaaring makipagsabayan ang binubuong koponan ng Pilipinas sa koponan ng United States at Europe. Malaki rin ang posibilidad na kilalaning muli bilang dominante at pinakamagaling sa basketball ang Pilipinas at lumahok na muli sa mga international competitions.
Samantala, tinalo naman ng E-Gilas ang Indonesia sa FIBA Esports sa score na seventy-one to thirty-five sa Game five. Dahil sa panalo na itala ng E-Gilas ang ikalimang sunod-sunod na panalo sa laro. Sa first half ng laro, nauuna ang Indonesia sa Pilipinas, ngunit agad na bumawi ang E-Gilas sa second half at nalimitahan ng kalaban sa labing siyam na puntos upang makumpleto ang five-game sweep. Binubuo ang national team nina Rocky Branya, Philip Herrero the fourth, Clark Banzon, Al Timaco, Aljon Cruzin, Rial Polog Junior at Caster Galas. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, bagong protocol sa mga uuwing O F W sa kani-kanilang probinsya ipatutupad ng pamahalaan. twenty million pesos vegetable processing facility inilaan ng Department of Agriculture sa Benguet. Nawawalang two point one billion dollars ng Wirecard di nakapasok sa Pilipinas ayon sa B S P.
Hudyat Balita.
Anong ibig sabihin ng home quarantine? Ito po ay kusang pananatili sa loob ng bahay sa loob ng labing apat na araw. Ang mga taong ito ay walang sakit, pero galing sa lugar kung saan laganap ang isang nakakahawang sakit. Ang hakbang na ito ay upang malimitahan ang pagkalat ng sakit. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health facility.
Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng P C O O, D O H, K B P at ng himpilang ito.
COVID nineteen Watch.
Magpapatupad ng bagong protocol ang pamahalaan para sa mga overseas Filipino workers na uuwi sa kani-kanilang probinsya. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, isasalang na sa P C R test ang lahat ng O F W na uuwi sa probinsya, stranded man o kalahok sa Balik Probinsya Program. Aksyon ay, ang kanyang aksyon ay kasunod ng reklamo ng ilang local government units na dating walang kaso ng COVID nineteen ngunit nagkaroon ng positibo dahil sa mga nagbalik probinsya.
COVID nineteen Watch.
Samantala, pag-iisipan pa ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Junior ang mungkahing pagbayarin ng China ng bilyong halaga dahil sa pinsala nito sa mga reef sa West Philippine Sea. Ito ang pahayag ng kalihim kasunod ng online protest ni Senadora Risa Hontiveros na dapat magbayad ang Beijing ng nasa two hundred billion pesos para sa environmental damage na nagawa nito sa loob ng nakalipas na pitong taon. Batay kasi sa pag-aaral ng University of the Philippines, ang halaga na nagpapakitang thirty-three point one billion pesos ang reclamation ng Beijing sa Scarborough Shoal at Spratly Islands. Sinabi pa ng kalihim na hindi laging tama ang point of view ng senadora at ng pag-aaral na nabanggit na unibersidad. Magkokonsulta niya siya sa international forums para sa kanyang magiging hakbang. Nauna nang sinabi ni dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario na maaaring kunin ng Pilipinas ang mga asset ng China bilang kabayaran sa mga napinsalang reef.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pang balita, Gat- Senador Gatchalian hinikayat ang B I R na bigyan ng insentibo at hindi patawan ng buwis ang maliliit na negosyo online. Alamin natin ang report na yan mula kay Babylin Cacho Resulta.
Hinihikayat ni Senate Economic Affairs Committee Vice Chairman Sherwin Gatchalian ang pamahalaang bigyan ng insentibo ang maliliit na negosyo online imbis na singilin sila ng buwis. Anang mambabatas, mas magandang pag-isipan ng pamahalaan kung anong ayuda ang maibibigay sa mga ito habang umaahon pa lamang ang maraming mamamayan sa ilang buwang quarantine dahil sa COVID nineteen. Kabilang na ani Gatchalian sa maaaring ibigay na ayuda sa mga ito ay microfinancing sa ilalim ng Small Business Corporation, isang government-owned and controlled corporation sa ilalim ng Department of Trade and Industry. May isang bilyong pisong pondo ito upang matulungang makabangon at muling lumago ang maliliit na kumpanyang apektado ng COVID nineteen. Hindi hihigit sa two point five percent ang interes na maaaring mautang sa naturang pondo kada buwan. Baby Lynn Cacho Resulta, F E B C News.
Balitang Bayan.
Iniimbestigahan na ng Department of Health o D O H ang pagkasawi ng isang British national sa COVID nineteen matapos ang sinasabing pagtanggi ng ospital sa Cebu. Ayon kay Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin, nagpaabot na sila ng pakikiramay at paghingi ng paumanhin sa Embahada ng Britanya dahil sa nangyari sa kanilang kababayan. Ayon sa paliwanag ng ospital sa Mandaue, puno na sila at hindi na nila kayang tumanggap ng dagdag na pasyente ng COVID nineteen kaya't pinadala sa ibang ospital ang British national. Gayunman, walong oras naghintay ang pasyente sa ambulansya hanggang sa tahimik na itong sumakabilang buhay.
Balitang Bayan.
Sa iba pang balita, naglaan ng twenty million pesos ang Department of Agriculture para sa setup ng vegetable processing fa- facility sa Benguet. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, gagamitin ang ten million pesos na pondo para sa pagtatayo ng pasilidad at ten million pesos naman para sa mga gamit. Dagdag pa niya, mawawala na ang pagtatapon ng mga gulay dahil sa itatayong pasilidad ay maaari nang iproseso ang mga produkto.
Ayon kay Secretary Dar, ang Benguet Agri-Pinoy Trading Center na pagmamayari ng Department of Agriculture, B S U at Provincial Government ay naatasan na maging buyer of last resort ng mga gulay. Habang inatasan na ng kalihim ang B S U officials na simulan na gawin ang pasilidad.
Hudyat Kalakalan.
Muli magpapatupad ng dagdag na presyo sa produktong petrolyo sa ngayong linggo. At ang B S P itinanggi na may nakapasok na two point one billion dollars sa Pilipinas mula sa Wirecard. Alamin natin ang mga ulat na yan mula kay Ruby Poyos.
Muling magtataas ng presyo ng produktong petrolyo sa ngayong linggo. Inaasahan bukas na magtataas ang mga kumpanya ng langis ng sixty-five centavos hanggang seventy-five centavos sa kada litro ng diesel at gasolina, habang twenty centavos hanggang thirty centavos ang posibleng dagdag sa kada litro ng kerosene. Ito ang ikapitong magkakasunod na linggo na nagtaas ng presyo sa petrolyo. Iginiit ng Bangko Sentral ng Pilipinas na hindi nakapasok sa bansa ang mga nawawalang two point one billion na scandal-hit German firm Wirecard ang nakapasok sa local financial system. Ayon kay B S P Governor Benjamin Diokno, ang pinakamalaking lender sa Southeast Asian country na B D O Unibank at Bank of the Philippine Islands o B P I ay walang losses matapos sabihin na mayroong kaugnayan sa nawawalang pondo. Ayon sa C-Led Bank, hindi client ng bangko ang Wirecard. Anila, pineke at ginaya lang ang mga lagda ng bank officer sa mga dokumento na nagsasabi ng existence ng Wirecard account sa B D O. Ayon naman sa B P I, nagpresenta sa kanila ang Wirecard's external auditor ng dokumento na nagsasabing sila ay client ng bangko. Ngunit nagduda sila rito kaya patuloy nila itong iniimbestigahan. Tiniyak naman ng Wirecard sa kanilang investors na patuloy nilang hahanapin ang nawawalang pera na sinasabi na umabot na sa Pilipinas. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa fifty pesos and fourteen centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa four hundred fifty-six point nine six million U S dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa unang aklat ng Tesalonika, Kabanatang lima, talatang labing-anim hanggang labing-walo. Magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente nuwebe ng gabi.
Nag